Mga master, alas 6 ng umaga, nagdatingan na yung mga pulis. So may relyebo na rito mga pulis, no? Dumating na sila. Meron ng pulis. Kanina umalis yan, eh, nagmerienda. So meron na ngayon. Walang tao, konti lang. Ibig sabihin, yung mga kamote nandun pa sa baba. Ano pa, nagchi-checkpoint pa. Ayan, so may mga pulis na doon, no? Ay, so ayan po yung ano ngayon, ha? Morning, Sunday morning. Wala pang mga riders. Marami nang dumaan pero walang nakatambay.
Legit ba?
So maraming ano, maraming aakyat ngayon mga master.
Ay, magsulat ka, boy! <laughs> Magaganon ka sulat.
Ito na, ito na. Ayun, no? Group Marshals. Oh. Ito na yung mga riders. Mga riders, mga master. Anong grupo to? Ayan, oh.
<laughs> Ano ba pinaglalaban nila? <laughs> Ayun, oh. Hindi ko alam kung ano mga pinaglalaban nitong mga to, mga master. Ayun, oh. Huwag ka mag-counterflow dyan. Double solid yellow lane yan. Ayun, oh. Ang tanong ko, bakit umakyat sila lahat? Dami nila ba? Oh. Yan, daming pulis. Ayun, oh. Mga SPG. Napaka-special ng Marilaque ngayon. Ayun, oh.
Ano pinaglalaban nyo?
<laughs> Oo nga, no.
Ano meron?
Ano meron? Ano meron?
Ano meron? Ano pinaglalaban nyo? Wala na angkas sa Maynila!
<laughs>
Superman! Ay, Superman! <laughs> Dapat Superman kayo naka-Superman! Tangina, ginawa tulid. Tignan mo yung mga sasakyan.
Oo.
No, nakalampas no.
Oo. Alright. Ang dami nila mga master.
Ano pinaglalaban nyo?
Wala.
Bakit?
<laughs> Ano ba?
Tatakbo kasi chairman nila.
Tatakbo.
Kaya pala.
<laughs> Si Superman. <laughs> Naging hero pa si Superman, ah. Okay, ang dami.
Wala na angkas sa Maynila, tol.
Naubos na. Imbis na may pasahero kayo, nandito kayo nag-ride.
May booking, may booking. Babayad din ata ito mga to eh.
Oh.
Ay, pasahero nyo.
Walang pasahero, walang angkas. Ay, mga angkas, walang booking.
Bayad daw.
Ay, walang booking. Ayun na, oh.
Mga walang booking yung angkas.
Wala. Sarado ang angkas ngayon. Andito sila, nagra-ride. Okay, napakarami mga ano, riders, oh.
Angkas ang nandito.
Ikaw yung nasa madaling araw sa Manukan, no? Sabi ko na ako eh. Di ako napansin na ano, dumaan ako na naka-flashlight ka pa nga eh.
Yeah.
<laughs> Di ba?
Oo.
Sabi ko na ako eh.
Akong pinakauna dito kanina.
Dumaan na nga ako kasi umakyat kami ng Infanta eh.
Sino kasama mo? Ah, ganun. Naka-flashlight ako, sindilim.
Oo, eh di ba may tambay na mga ano na doon?
Ayun, oh. <laughs> Superman. Grabe. Grabe yung ginawa ni Superman, oh. Ang daming umakyat.
R, R, G, R, G, R, R.
Oo.
Mga kamote na naman.
Ayan po.
Napaka-traffic niyan. Ang dami niyan eh.
Napaka-traffic, oh. Ang dami nila.
Mamaya, tingnan mo, may dadaan ng mga kamote.
Oo. <laughs> Racing, racing.
Di ako sa mama eh.
<laughs>
Buti nga, di ako nagsuot ng kamote. Sabi ko, ayoko, bahala kayo dyan. <laughs> Ay na, ganito. Tapos aakyat ako ng Infanta, ganyan yung takbuhan nyo. Mamaya, nandiyan na yung
Hoy, nag-over.
So, iba-ibang grupo ng mga riders yung umakyat ngayon. Ayan, meron silang mga parade. Yun, no?
Dahil kay Superman, ang daming umakyat.
Si Superman.
Susubok mag-Superman ngayon, ang daming susubok.
Si Superman lang ang nakagawa nito.
Baka nasa likod mo yung nakadilaw.
Ah.
Superman, nakasakay sa...
Ah.
Ganun.
<laughs>
Nakasakay sa motor.
Ito, ang gaganda ng mga scooter, oh.
SPP.
Ayan.
Ay, Marilaque.
Marilaque. Meron silang mga t-shirt na kulay puti na nakalagay Marilaque ang sulat.
Bigla sisikitan niya pala si Idol Moto, no?
Ah.
Mag-ano, magaganon.
Ah. <laughs> Agad to.
<laughs> Nagparilag na nag-unit.
Alright. So, ayan, ang dami nila, oh. Mga uniform. Marilaque. Ano nakasulat? Di ko mabasa. Maliit eh. Ah, ang nakasulat, make Marilaque safe again. Ayan, ganda ng motor, oh. Ano na yan? Matagal ng slogan yan, mga master. Ganda ng mga... Wow! Ganda ng mga motor nila, mga big bike. Ano? At ang kasunod,
Wala na.
ambulansya. Ayun oh! Ayun oh! <laughs>
Wala kayong maliligtas ngayon.
Wala maliligtas nga ng mga ambulansya. Lugi ang business ng ambulansya ngayon. Tahimik ngayon ang Marilaque.
Ay, may jeep yun, may jeep ako eh. Oo, pinakita niya yung sensing niya.
<laughs> Dami nila oh. Yun oh.
Ay, ano pala yun eh. Sa kampanya pala yung gamit eh.
Oh, oh mga kampanya. Oh, yan. Marami pang mga riders. Ang dami pa nila, mga master.
Hello, 200.
Ito, mga hindi natin alam kung anong riders. Cavite. Cavite ba yon? Kamote. Kamote. Kamote Riders. Ay, Kamote Riders. Ayan, ayan. Wow, oh. Lupit, oh. Yun. Superman! <laughs> Grabe. At merong mga pulis. Ito. Okay, pulis. Eh, ano yan? Law Enforcement Service. Oh, ganda oh. Harley Davidson, no? Wow. Ito mga ano. LTO. Oh. LTO. Siyempre. Grabe. Kung hindi dahil kay Superman, hindi mag-aakyatan tong mga to. Pati LTO, nakaakyat nang wala. Oh, dahil kay Superman yan, mga master, kaya sobrang dami mga riders ngayon.
Yung ganap ngayon sa
Nakikiisa sila kay Superman.
yan ang ganap ngayon dito sa
Ayun oh. Rusi oh, ADB, galing.
ang nandiyan pa sila.
At nandito na ang police, LTO. <laughs> Oh. Ah, Oscar, vlog na.
Oscar vlog na daw. Uy! Overtake na yun, oh.
<laughs> Mga Oscar, vlog nyo na. <laughs>
Grabe guys, 11 minutes na.
Grabe, 12 minutes na sa record ko. Dire-diretso, wala pang putol. Hey! Shout out!
Wala pang pagkain niyo.
Yes na kami.
Walang putol. Grabe oh. Traffic sa Marilaque. Walang putol.
7 minutes. Tigil yan.
Ako na yung nagkakat. Nangangalay na yung kamay ko eh.
Top speed.
Oy.
Driving.
Uy, pati driving school nandito na rin.
Driving school nandito na.
Turuan kayo paano mag-Superman.
Oh.
Tataas nyo muna isang paa nyo bago yung Superman.
Okay. And grabe oh. Ang dami pa rin oh. Marilaque is not the racetrack.
Eh, totoo ba yun?
Hindi, racetrack to ng mga kamote. Ang ganda oh.
Ayan, may nahuli na. Ang ganda nito.
Yun oh, lupit oh. Ay, mga malulupit oh. Malupit.
Yeah, boy. Akala ko wala nang, akala ko bawal na nandito.
Ha?
Diba? Bawal po dyan.
<laughs>
Hindi nila mapipigilan ng Oscar. Yan, pagid din sa wakas.
Okay, so kakat ko muna. Naputol na eh. Mamaya naman.
Superman!
Ayun oh.
You know, Superman, Superman!
Yun oh. Superman, Superman. Ay, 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 ay.
Yan ang magaling.
Tapos balik.
So, ayan mga master, ang ganap dito. Ang daming mga riders na pumila. Daming umakyat at napaka-traffic na po. Ayan oh. Traffic. So, hindi ko alam kung meron pa mga akyat. Titingnan natin mamaya kung meron pa. Pero yung mga nakita nyo sa video, sila na yung napakaraming bilang ng mga riders. Wala, pati eskwelahan nandito na.
Ay, dito pala nangyari, no, sa Phase 8, 2017.
Ayan, ang dami nila, mga master, mga riders. Grupo, ano bang ganap? Bakit sila nag-akyatan lahat?
Wala, para kumuha ng boto.
Para kumuha ng boto.
Hindi, nag-aantay na rin yung Sesto tsaka Pansit eh.
Ah, Sesto. Ito, oh. Ito na ulit, oh. Right. Oh! Uy! Ano na yan? Binangga pa. Aba. Ang bagal na eh. Oh, kita nyo na. Ang disgrasya talaga. Hindi talaga, ano yan.
Mabagal na yan ha, mabagal na.
Nasa driver talaga yan. Napakabagal na, babangga pa. Oh. Lugi rin ang ano ngayon.
Pick up.
Ayan, oh. Okay. PNP. At meron pang iba. Dominar. At mga iba-ibang motor pa.
Yun o, bouncing baby boy oh.
Ayun. Ha?
Bouncing baby boy.
<laughs>
Eh, si ano?
Sino yan?
Si...
Ayan oh.
Yun o, Team Gala, o, Team Gala!
Team Gala! Yan, so dami mga riders. Pink oh.
Ante!
Ante daw. Ayun oh. Oh, oh, nagbabaan na.
Ay, bumaba agad.
Bumaba agad.
<laughs> Kalaban, pansit, tsaka ano lang, ano, sesto lang yun.
Ayaw na. Walang pansit lang daw tsaka sesto eh. Ayaw na.
Wala na, mga
Ito mga ano na lang to, individual, hindi na to grupo. So ayan mga master, tapos na yung pila, nag-akyatan na sila lahat. So hanggang dito na lang po. Abang-abang na lang kayo sa mga susunod nating update kung anong mga kaganapan dito sa Marilaque. And ito pa, tingnan muna natin tong umahabol ng mga big bike, kung kaninong grupo to. Ayan, grupo ng mga big bikes. Ayan oh. Ito po oh. Ayun oh. So ayan lang. Update ko kayo sa susunod na kaganapan kung anong mga magaganap pa dito sa Marilaque. Ayun, may nag-overshoot pa doon. May nag-overshoot pa. Ang bagal na. Yan po ay dahil kay Superman. Ayan o. Kung hindi dahil kay Superman, hindi mag-aakyatan yung mga yan dito. Sobrang ano, sobrang laki ng ginawa nilang ano, viral. Viral talaga si Superman dito mga master. Siya talaga ang dahilan kung bakit yung mga LTO, senador, napukaw yung atensyon. So, sana tuloy-tuloy na to, no? Tingnan natin kung hanggang saan yung ano, yung mga ganitong pangyayari, kung hanggang saan yung gagawin nila dito. Kung ito ba'y magiging permanente na dito o ito ay pansamantala lang dahil trending. Yan ang ating aabangan sa mga susunod na episode dito lang sa ating YouTube channel. Bye-bye mga master, ingat kayo.